Umaabot sa kabuuang isang daan at tatlumput isa na wanted sa batas ang nasakote ng kapulisan ng Isabela sa buong buwan ng Hunyo. Ang nasabing bilang ay nadakip sa isinagawang isang daan at dalawamput dalawang total operations. Sa nabanggit na bilang, labing lima sa mga ito ang top most wanted, labing apat naman ang most wanted, habang isang daan at dalawa naman ang other wanted persons. Samantala, sa operasyon naman kontra ilegal na sugal, umabot sa pitumpu't anim na katao ang nadakip kung saan labing lima sa mga ito ang tuluyang nasampahan ng kaso. Mahigpit naman na ipinapaalala ni Police Colonel Lee Allen Bauding, Provincial Director ng I P P O, na ang buong P N P Isabela ay seryoso sa pagpapatupad ng peace and order sa lalawigan kung kaya't pinapayuhan ang lahat na sumunod sa batas dahil ang sinumang lalabag dito ay kanilang pananagutin. Para sa I F M News, ako si Idol L V Ancheta. Idol!